Pag-estima sa distansya ng nakatagong deposito sa isang lumang puno. Ang bidyong ito ay kasagutan sa katanungan ng isang komento ukol sa pag-estima sa distansya ng nakatagong deposito sa isang lumang puno. Bago natin umpisahan ang pagtalakay sa bagay na ito, atin munang basahin ang kanyang buong komento. Pwede po ba kayong gumawa ng video sa pag-estima sa distansya ng puno at ang posibilidad na lokasyon ng deposito? Para matukoy mo ang eksaktong distansya ng nakabaong deposito sa isang lumang puno, malalaman mo lamang ito sa pamamagitan ng mga marka na sa karaniwan ay matatagpuan mo mismo sa lumang puno. Maaaring ang markang ito ay nakaukit o nakabaon sa katawan nito, kaya kailangan mong suriin itong maigi. Pagdating sa mga nakaukit na marka, marami ang mga ito at magiging mahaba ang bidyong ito kung isa-isahin natin silang lahat. Mas maigi sigurong idetalyado mo na lamang ito para ito lamang ang siyang ating mabibigyan ng kahulugan. Pero pagdating sa mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon sa mga lumang puno, sadyang mas karaniwan silang nagbaon ng mga bagay sa katawan ng mga ito tulad ng pako, bala at kung ano-ano pa. Sa lahat ng aking naging karanasan, ang pinakakaraniwan sa lahat na nakabaong marka sa mga lumang puno ay ang malalaking pako. Natalakay ko na ang tungkol dito sa mga nakaraang video kung saan ang dulo ng pako ang siyang maaaring nagtuturo sa lokasyon ng nakatagong deposito, lalo na kung ito ay nakabaluktot sa pababang direksyon. Maliban sa pako, ang isang karaniwang bagay na ibinaon ng mga sundalong Hapon bilang marka sa mga lumang puno ay ang mga bala. Tulad ng sa pako, ito na rin ay nagtuturo ng isang direksyon. At maliban sa mga nakabaong marka ay ang sanga mismo ng lumang puno. Ang sanga na ito ay maaaring nagtuturo na rin ng isang direksyon patungo sa lugar ng nakabaong deposito. Ang tungkol dito ay tatalakayin natin sa isang hiwalay na video. Sa pamamagitan ng mga markang tulad ng aking mga binanggit, ito ang siyang iyong magiging basihan sa pag-estima sa kinalalagyan ng nakabaong deposito na nasa isang lumang puno.